Bumalik pa rin sila. Sabi ko na nga ba, babalik sila dito. Ayan o. Mga idol, napakamanyakis ng lalaki niya. Kahit saan talaga siya, hindi pa rin siya umalis dito kaya humanda siya ngayon. Kanina pa kayo ah. Kanina pa kayo ah. Ha? Kanina pa kayo? Ikaw. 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 Ay! Hmm. Walang hiya ka? Pinapahabol mo ba ako? Hmm? Pinapahabol mo pa ako? Hala! Uy! Ano ito? Uy! Ay! Ay! Aray ko! Ah! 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 So ayan mga idol. Papunta tayo ulit sa kubo. Nandyan lang. So nandito tayo. Nagmamasid sa kabilang area. No? So papunta tayo ngayon sa kubo mga idol. Kaya samahan, samahan nyo ko. At sana mahuli natin yung dalawa. At ayaw ko na mga idol na makita dito sa kubo na to. Buti na lang bumalik ako dito. Kaya samahan nyo pa ako ngayon, no? Hanggang sa dulo ng video na to. Malapit na po magabi. Alis na tayo dito mamaya mga idol. Kung may, kung may makita man tayo o wala, aalis na tayo dito. Tara. So ayan. Nandyan yung kubo mga idol. Obserbahan natin kung bumalik pa sila. Subukan natin dito mga idol. Titingnan natin dito. Parang tahimik naman. Ayan. Sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Mga idol, medyo nahirapan po tayo ngayon sa pag-vlog. Pero patuloy pa rin tayo, no? So samahan nyo pa ako. Sa lahat ng mga viewers na nanonood ngayon, samahan nyo pa ako hanggang sa dulo ng video na to. At mga idol, huwag kalimutan ha, i-subscribe nyo ko at i-share ang video na to. At syempre, i-click niyo ang bell button para updated kayo sa mga bago nating mga upload. Ngayon mga idol, gagalingan na natin sa content. Gagalingan na natin to para sa inyo to. Kaya samahan nyo pa ako. Ha, mga subscribers ko, manood kayong lahat. God bless. Hala, parang may nagsasalita. Ayan o.
Parang may tao. Ayun mga idol. Bumalik pa rin sila. Sabi ko na nga ba, babalik sila dito. Ayan o. Mga idol, napakamanyakis ng lalaki na yan. Kahit saan talaga siya, hindi pa rin siya umalis dito kaya humanda siya ngayon. Wala. Uy. Ano na naman to? Bimbangan na naman to. Matinding bimbangan to eh. Mga idol, ayaw talaga nila umalis dito. Talagang ginagalit nila ako. Ayan o, nagsisimula na sila. Ayan. Grabe talaga. Tabi-tabi po sa lahat ng nanonood ngayon. No? Alam ko na bawal to pero hindi ko naman talaga sinasadya na talagang hindi ko naman pwedeng diktahan ang kanilang kaligayahan mga idol. Kaligayahan nila yan, pero nandito tayo ngayon sa vlog na to. Baka makatulong tayo. Yan yung purpose natin. So nakita nyo naman, no, nagsisimula na sila magbimbangan. Grabe talaga mga idol. Kahit pinagalitan ko na sila, bumalik pa rin. Wala na akong magagawa eh. Sa likod tayo dadaan para makita natin kung ano ginagawa nila. Ayan. Diyos ko. Grabe.
Lo. Grabe mga idol. Niyanig. Parang lindol lang six, ah, seven point six. Hmm? seven point six mga idol, lindol. Hindi ko na to hayaan pa. Hoy, kamu ba? Kanina pa kayo ah. Kanina pa kayo ah. Ha? Kanina pa kayo? Ikaw. Ikaw. Ito. Ikaw. Ikaw. Ay! Hmm. Walang yaka, pinapahabol mo pa ako? Huh? Pinapahabol mo pa ako? Hala! Uy! Ano ito? Uy! Ay! Ay! Aray ko! Ah! Ah! Hoy, sandali! Yung babae, tinulak ako! Ah, aray ko! Aray ko! Ah, lakas tumakbo! Ah, yung babae! Aray! Hoy! Huh. Hmm. Huh. Humihingal ako mga idol. Ha. Mabuti kayo at hiningal ako. Ay nako. Lakas nila. Tinul- tinulak ako ng babae. Huh. Grabe. Ah. Saan kaya sila? Hala! Sino yan? Parang parang may nagtatago dyan. Hala. Oh. Hala. Sino yan? Alam kong nagtatago kayo dyan. Hala. Ano yun? Takbo na. Ah, uy. Oh. Oh.
Ano yun? Alam ko na nagtatago sila dito. Dito sa area na to mga idol. Talagang matakbo pa. Lumabas kayo dyan. Ayan mga idol, oh. Nakita ko sila. Ayun oh. Uy! Oh! Yung dalawa. Tumakbo. Saan kayo pupunta? Oh. Mga idol, hiningal talaga ako sa kakatakbo. Habulin natin. Alam ko na di tumakbo sila dito mga idol. Silang dalawa talaga dito. Mga idol, grabe nilang dalawa. Ayaw magpaawat. Huh? Oh. Saan kaya sila punta? So yun mga idol. Eh, are. Ayan sa lahat na nanonood ngayon. Eto na. Susundan natin silang dalawa. Samahan niyo ako. Napapagod na ako sa kakabol mga idol. Uh. Tayo natin dito. Saan ka saan nagpunta? Ang lawak pa naman dito. Saan ko sila hanapin dito? Ang lawak. Huh. Baka nagtago lang sila dito. So ayan mga idol ha. Hindi ah. Ang bilis nila magtagong dalawa talaga. Huh. Kakainis. Uy. Maputik dito. So yun mga idol. Aalis na tayo. May narinig akong motor. Siguro nakaalis na sila dito. Ayan. Susundan natin sila mga idol kung saan sila pupunta. Yun lang po. God bless. Huwag kalimutan mag-subscribe ha. At i-click din yung bell button. Hiningal talaga ako, promise. Alis na ako mga idol. Susundan ko sila dito. Oh.